Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa taong mahal mo? Halos mababaliw ka na sa kakahabol sa kanya kahit ikaw ay binaliwala na niya. Dahil sa mahal na mahal mo siya at ayaw mo na tuluyang masira o tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Kaya minsan napapagod ka rin ba sa kakahabol sa kanya dahil ikaw ay binaliwala na ng mahal mo? Kung gusto mo na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon na may takip at lagyan mo ito ng kalahating asin. Kalahati po na asin ang ilagay sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin ngayon. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, i-roll ang papel at saka ibaon ito sa garapon na may asin na inihanda mo. At pagkatapos ay hawakan saglit ang garapon, hawakan ito sa dalawang kamay mo. Pakaisipin mo siya ng maigi at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At pagkatapos mo nang mabanggit ang nakasulat sa papel, ay pwede mong takpan ang ritual at saka itago. Pwede mo ito ilagay sa ilalim ng kama mo o kung saan gusto mo ilagay ito, basta dapat nasa safe na wala makakakita at makakaalam nito. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. Buksan mo lamang ang garapon at banggitin ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.